Passing fish. Sunod pa rin. Maliit na ang duha mga master, oh. Maliit ang duha, oh, yung gamit sa werik. Okay na, duha, pangalawa. Alright. So gamit, oh. Werik. On. Fish on again. Fish on mga ka-friends. Wala naman di ay. Paman siya magsaba. Pang tatlo, pang-apat na strike. Isang unhook, dalawang landed. Sana hindi makawala mga ka-friends. Maliit ang duha, oh. Yan na, namumuti na. Oh. Okay na. <laughs> Di bali, mahalag maliit basta sa gunson. Okay. Oh. <clears throat> Oh. <laughs> So na again. <laughs> Grabe, sunod-sunod. Sunod naman. <laughs> Grabe ay. Ara ka. Shout out Johnny Pero sa naghatag sa wiri. Grabe ka hingauno ni mong wiri. Grabe biton. Kahulog lang, huli ulit. <laughs> Balik lagi Robin. Bagbabag na, muti na mga master. Namumuti na. Uy. Uy. Uy, maalas pala. Uy.
So, untuk kas pala ha. <laughs> Okay. Buhay na buhay po. Oh, fish on mga ka-friends, oh. Fish on naman yung mayari ng ating wiri. <laughs> Ang nagbigay. Magaling, magaling sa pagkagawa. Epektibo. Fish on, fish on. Ngangaman. Tabal. Looks. Ah, ganda ng tama. Ganda ng tama. Oh. Buhay na buhay pa. Sana hindi makawala. Ay. Ulam na, ulam. Ulam na mga master. Okay na to. Bahalag kuha, di tantong dagko. Basta mga good size na burot o sa tawag sa uban. Oh, ito. Namumuti na mga master, oh. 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 Ganda na to. Ganda ng tama, oh. Ah. Uwi na kayo mga friends, kaya po na mga friends. Next time na naman, next day off. At least makakahuli pa rin tayo mga friends. Kaya kuha sana kay makuha ni. Wait lang. Ada ada. Superstar recording.